Oh, parang more daw. Ah, isa pa daw, isa lang daw. Oh, one more daw. Ah, pahawi lang po. Ayan. Oy, pahawi lang po ang daan.
Ayan, isang napakasayang umaga po sa mga Tayabasin. Kumusta naman po kayo? Napakasaya natin dahil po ang Rodillas Yema Cake sa pangunguna po ng mag-asawang sila Tita Juliet Rodillas at ng buong pamilya. Palakpakan naman po natin sila. Ay kasama natin ngayon sa Mayohan Festival twenty twenty-four. At nakakatuwa, ito ang kauna-unahan at pinakamahabang yema cake sa buong mundo. Ano? Tama, dahil tayo lang ang may yema cake kung hindi ako nagkakamali. O, diba?
Okay, so dire-diretso na po tayo baba ng lubid at sabay-sabay po natin lantakan ang pinakamahabang Rodillas Yema Cake na may one hundred seventy-five na talampakan. So everyone, sabay-sabay po natin lantakan ang Yema Cake hatid sa atin ng Rodillas Yema Cake. Okay, so paalala lang po muli, ingat-ingat lang po tayo. Okay, sa ating mga bantay-bayan natin dyan, ingatan po natin ating mga kapwa Tayabasin. So sabay-sabay po natin lantakan ang pinakamahabang Rodillas Yema Cake na may one hundred seventy-five na talampakan. At yung iba, pwede po tayo pumunta dito sa photo booth ha, para magkaroon tayo ng souvenir. At habang kumakain tayo, nilalantakan natin ang Yema Cake. Of course, meron po na tayong uh, intermission number. Okay, so for the intermission number, ready na po ang ating mga Zumba dancer. Habang naglalantakan nila ang Yema Cake, ready na po ang mga Zumba para sa Victoria. <laughs>
Para po sa ating mga bantay bayan, pakiingatan po natin ang mga tray. Tayo po ay kailangan share-share sa Yema Cake. Bawal pong magdala ng isang buong tray. Marami sa, kita ko po yung nasa kilid. <laughs> Bawal po magdala ng tray kapag meron po yung katabi Inyong naghahawak na o bibitbitin ng tray, pakipigilan po. Maraming salamat!
We share naman po natin ang yema cake, hindi pwede isang tray. And of course, nandito na po ang ating uh, Vice Gov. Okay, uh, Sam, and of course, so habang naalala Vice Gov, uh, tayo po Okay. Okay, Vice, so message naman po muna natin habang nagkakalantakan ng mga tao. So, message naman po, Sam. Alright, maraming salamat, uh, Vice Gov. Sam Nartes. Thank you so much. Alright. Okay, thank you for Yemayohan. And of course, we have uh, service number coming from the Silva Dancer. Okay, nasa na si... Okay.
Alright, habang nilalantakan natin ang Rodillas Yema Cake, we have a information number coming from the Boys Philippines, of course, ang ating pinagmamalaki rin po sa bayan ng Quezon. Okay, pahawi po muna. Okay, ang ating. Okay, hawi muna natin. Okay, saan mo gusto? Ha? Okay, habang naglalantakan, pahawi muna po sa gitna. Okay, mga Zumba dancer, mamaya daw po kayo. Kayo next ni Justin. Okay, pahawi po muna. O doon muna tayo sa may Mayora. Kakanta ka na Mayora. <laughs> Pressure. Opo ka muna. And of course, and now, ladies and gentlemen, from uh, Boys Gay Philippines, of course, kaya malaki na. Ayan, pinagmamalaki rin po. Ayan, syempre naman, ayan. Nine po mga katangalan sa ating opisyal po natin na proud uh, Quezonian. Ayan. Ladies and gentlemen, please welcome Justin Alba.